Kailangan ma-prove ang ebidensya na ikaw ang pumatay kay Beatriz at hindi ang kapatid mo.
Bakit di kayo naniniwala? Di ba nilabas ko na ebidensya?
Alam namin, hindi mo bag yun.
Ginamit ko yung bag ni Bianca. So what?
Erica, you were indisposed last night. You were confined. Hindi ba? Paano mo magagawa yun?
Kagabi nakakalakad na ako. Hinintay ko munang makatulog si Bianca at makaalis si Karen. Saka ako umalis.
Alam nating dalawa na hindi dapat ikaw ang nakakulong.
Bakit ba hindi ka naniniwala sa sinasabi ko sa'yo? Dahil ba alam mo kung sino ang totoong pumatay sa kanya? Nagkamali ba ng sinetap si Jaime?
Erica, don't accuse Jaime. Lalo na kung wala kang ebidensya.
Alam ko si Bianca ang inaasahan niya makulong dito. Pero nagkakamali siya. Pakisabi sa kanya na kahit makulong ako ng habang buhay, masaya pa rin ako. Dahil kahit kailan, hinding-hindi na siya makakalapit sa akin.
Oh, Paano na si Bianca? Sinong poprotekta sa kanya habang nandito ka sa loob? Hindi mo ba alam hinahanap na siya ni Jaime as of now? I dread to think kung anong gagawin sa kanya ni Jaime pag nahanap ang kapatid mo.
Malu, alam kong isa kang magaling na abogado. Pero bakit mo ba kinukonsinti ang kasamaan ni Jaime? Alam mo naman na pwede mo kaming tulungan kung gugustuhin mo.
Trabaho kong idepensa ang aking kliyente.
<laughs> Yun lang ba? O tinatakot ka rin niya?
Erica, my best advice para maprotektahan mo si Bianca ay isuko mo siya at bumalik ka kay Jaime. Well, Bianca is far safer sa loob ng kulungan kesa kay Jaime.